Ano nangyari ba sa'yo?
Na nung nagbubuhat ako, parang natangan ako ng alanganin kaya tumagilid ako eh.
Nag-gym ka?
Hindi, yung nagdidiskarga ako ng ano.
Anong... Ah, nagdidiskarga ka. Medyo mabigat yung atang.
Oh, 100 kilo yung binuhat ko. Parang naalanganin kong, parang alanganin yung pagkaatang kaya.
May tumunog ba?
Oo. Tsaka masakit pag ano, tuwing umaga.
Sa ating umaga.
Hirap nga ako iangat yung dalawang paa ko.
May short ka?
Wala sir, pero nakaboxer ako. At saka may ano rin ako rito, parang karamdam ko rin dito.
Paabot ang t-shirt, pre. Ano pa, sir? Mga ano mo, sir? Mga problema.
Ito sir. Tsaka sa minsan nahirapan din ako sa huminga eh.
Tapos?
Yung pag ano.
Oh? Wala naman po kayo aksidente dati, sir?
Wala, wala sir, wala.
Ganda rin naman, sir. <laughs>
Impostor! <laughs> Inaaway mo niya, sir. Sir, ito ba niya?
Parang dalawang isip ni Sir, abot yung kamay eh.
Palanganin eh.
Nice nadali ako rin ako.
Nagulat ka, nagbago yung mukha.
May naimpa.
Kasi sir, nagbuhat daw.
Mm.
Ngayon, nag-atang na medyo 100 kilos. May lumagutok daw eh.
Nalangan.
Eh, pagka ganyan may lumagutok, alam nyo may tinatawag tayong tinatawag na facet. Yung mga sanga-sanga ng ano?
Last na muna yan. Last na muna yan.
Mga sanga-sanga, yan. Yan. Minsan, pag sobrang lakas ng buhat, meron din tayo tinatawag na disc, pumuputok yun. Tama. Pagputok nun, meron din tayong tinatawag na mga spinal nerve. Pag naipit yun, disc, iipitin niya rin yung spinal nerve. Kanan ka nagbuhat, di ba?
Kaliwa.
Sa paano ka dito?
Oo, dito.
Diyan ka nagbuhat? Pak, pagputok yan, o di, pakaliwa rin ng bira. Tayo. Straight ka lang, idol. Yan, relax lang ha. Tayo ka. Shoot mo. Yan, relax lang. Isa. Putok. Okay, higa kang patagilid. Mauna rito. Hindi ka nagpa-x-ray.
Yan sir, nagpa-x-ray ako.
Nasaan?
Nasend ko kay sa WhatsApp eh. Sinend ko sa WhatsApp. Kaya nga ako sir bumagsak sa, na-unfit ako kasi pa labas sana ako eh.
Bakit ka na-unfit?
Dahil nga daw dito sa buto na nakita. Kasi inano ako sa MRI, pinasok eh.
Asan yung MRI mo?
Di ko nga nadala yung result eh. Ay, yung result lang pinasa ko sa ano eh. Sa WhatsApp. Dahil nga daw yung
Relax lang.
Yung MRI niyo, sir.
Tingnan ko, ano pangalan mo sa WhatsApp? Ano number mo?
Ano, Sir Nine.
Tingnan nga. Ba't di ka nag-fit? Spondylosis? Oh, ba't di ka magpipit? Thoracic spondylosis, kaya ng ano yan.
Yun nga eh. Hindi naman kasi sinabi ng amo ko kung anong dahilan. Kasi ang
Alam mo kasi ang spondylosis.
result kasi diretso sa Qatar authorities. Iba ka Qatar authorities ang nag-ano eh.
Dapa ka. Dapa ka. Akala kasi nila, ano, hindi ka fit to work.
Mm.
Pero hindi yun. Ayusin natin. Sabi mo wala kang nararamdaman. Kaya mo to. Stretching lang to eh. Yung spondylosis na ano, hindi naman nakalagay na ano eh. Hindi, walang specific na kung saan ilang parts na ano. Basta nakalagay lang thoracic spondylosis.
Mm. Kaya nga.
Baka isa lang yun eh. Walang iba nakalagay, thoracic spondylosis. Ayan oh. Ba't ka kasi nagpa-MRI pa?
Ano, nagkaroon ng referral eh. Nirefer ako.
Kasi nga, tinatanong ka may masakit ba sa'yo? Sinabi mo kasi kagad may masakit sa likod ko.
Hindi, wala. Hindi ako nag-ano ng ano. Kasi nga, ano ako yung kampante ako na baka wala naman ako nararamdaman nung time na yun eh. Tapos bigla na lang ako nagkaroon ng referral. Kaya yung ano ako, CT, ano, plain CT sit, chest. Yung sa MRI na nga, CT scan.
Yaya ka. Ano bang in-apply mo? Yaya ka.
Bus driver.
Oh, bus driver pala. Ayun.
Taas yung balakang mo, sir.
Balik ka ron, kamo nagpa-treat ka na. Wala na yan.
Ayun.
Subukan mo lang bumalik dun. Ilagay mo sa dibdib yung kamay mo. Kamo nagpa-treat ka na. Pakita mo yung video mo rito. Sabi mo, nagpa-treat ka na kaya. Na-treat na kamo. Inhale. Exhale. Tsaka Kit, pero nga ano. Tong, pero nga ulit, Tong. Tong, pero nga ulit, Tong. Or suggest subsegmental atelectasis, thoracic spondylosis. Wala yan. Doktor na nga nagsinabi eh. Nagsabi.
Ako, ba't kaya na unfit yan?
Balik ka ron, sabi mo, wala naman po sinabi ng doktor, fit to work ako.
Wala yan. Come on, lakas, lakas, malakas.
Oo nga, eh. Tsaka
Hindi kasi nila alam yung spondylosis. I-type mo yung spondylosis na ano. Tsaka sa hindi to ano, hindi nga specific eh. Kung alin may spondylosis eh.
Mm. At saka tuloy-tuloy pa rin naman yung pagdidiskarga ko hanggang ngayon. Nararamdaman Yun na nga, sir.
Iwasan mo lang muna yung sobrang bigat, idol. Kasi, once na dumami yan sila,
Makukuha.
magbabagong ano mo.
Yung spinal.
Ganito ang tsura ng spondylosis, oh. Nagmamarking na ano, nagmamarking siya sa vertebrae. Ganito ang tinatawag na spondylosis.
Ah, yung ano natin, oo.
Yung mga disc natin, nagkakaroon ng parang ganyan, oh. Yan, nagkakaroon ng parang ganyan. Ito yung tawag na spondylosis.
Kaya
Okay, sa'yo mild lang yan.
kaya minsan, pero tuwing umaga, hirap ako yung magsuot ng short, hirap na, oo.
Hindi mo mangat yung panga mo, di ba? O, angat mo nga yung paa mo.
Okey lang, sir.
Oh.
Tuwing umaga pag bangon ko, yung magsusuot ako ng short, hirap.
Bumalik ka rito bukas sa maaga, aangatin ko yung paa mo.
Talagang hirap ako, ginaganyan ko 'to, eh.
<laughs> Oh. Di ba nahihirapan ka magmedyas? Oh, sige. Magmedyas ka. Angat.
Ngayon di 'pag nakakailan na ng nakakalipas ng ilang oras, okey na, parang nawawala siya. Tuwing umaga lang talaga yung paggising ko tuwing umaga.
Pagising mo sa umaga, magaganyan ka, oh. Squeeze mo na ganyan.
Oo, nag-e-exercise ako.
Nga, tingnan ko marunong ka, ba di ka marunong eh. Oh, kabila. Lakasan mo ng konti. Yan, kabila. Yan, pagising mo sa umaga, ha?
Okey, idol, oo.
Sige. Sige, huwag ka lang maligo today, ha?
Hindi.
Bukas na.
Okey, idol, oo. Pero.